Katatapos lang ng napakalakas na bagyo, grabe ang baha sa Cebu, nag-iimbestiga ang mga ICI sa Davao, sa 3rd District. Ang congressman po ng 3rd District ng Davao City ay si Congressman Isidro Sid Ungab. Si Congressman Isidro Sid Ungab, siya po ang nakabisto doon sa mga blanco sa Bicameral, Bicameral Conference Committee report during the 19th Congress. So nandoon sila kahit alam nilang nalunod yung ating mga kababayan sa Cebu. Ganyan kawalang hiya eh. Ganyan kawalang hiya. Bakit? Anong layunin? They want to discredit Sid Ungab. Wala ho kayong makikita sa ginagawa ninyo. At yung mga bahagi ng ICI, wag ho kayong well, papagamit na kayo eh. Meron nga dyan eh, yung sinasabi pa na meron pa siyang message eh, yung chairman. Ang sabi niya, "What the world needs now is love. Lokohin mo ang lelang mo. What the Filipino is demanding now is justice."